Kinarate ako.
Basag-basag ang mukha ko.
Hey, zup! Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Nung aking tingnan, manok na pula, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ay hulog ko sana sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatamayan. Nagsimula ang salpukan, manok na pula, biglang tinamaan, nagewang-gewang.
Sa isang iglap lang, ako'y kinabahan. Hindi na
Patayo, patay na puruhan.
Ang perang hulog sa Palawan,
Tinalo ko sa sabungan. Ay, zup!
Umuwi
Sa may bahay, ako'y matamlay.
Ako'y nagsisi, ubos ang money, darling, I'm sorry. Ako'y nundap ng
Tatlong lalaki doon banda sa may palengke.
Pero ang misis ko
hindi maloko, kinarate ako.
Basag-basag ang mukha ko. Malakad na,
Dalang mami kanina.
Malang.